Magandang araw po sa inyong lahat. Tulungan ko po kayo makapagtanong agad sa English kung saan yung tanong po natin ay gamit na gamit din po. Okay po? So, ang ating ipangtatanong po ay itong ayos lang ba? Okay? Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ayos lang ba na mahiram ang iyong aklat? So, yun po yung tanong natin. I-English na po agad natin. Yung ayos lang ba kapag in English ay is it okay? Samantalang itong na mahiram, to borrow. Okay? Tapos ito pong ang, hindi nyo na po yan kailangan i-translate sa English. Kasi pag tinranslate natin yan, magkakamali po yung tanong natin sa English. Sa Tagalog, pwede po, pero sa English, bawal po. Okay? Itong ang na ito. Tapos, ito pong iyong, pag tinranslate po sa English ay your. Okay? Tapos yung aklat po, kung mapapansin nyo, pag sinabi kong aklat, isa lang ang bilang niyan. So, para may spelling po natin o may translate natin ng tama sa English yan, kailangan po, ang gagamitin nyo po ay book, kung saan, wag po kayo maglalagay ng S sa dulo. Kasi pag naglagay po kayo ng S sa dulo, ang ibig nyo sabihin sa Tagalog ay mga aklat. Pero pag walang S sa dulo, book lang, sa Tagalog, aklat lang po yan. Aklat. Okay? So, tatandaan nyo. So, kayo na po ang bahala kung gusto nyo maglagay ng S o walang S sa dulo. Pero pag may S po, ibig sabihin, gagamit tayo ng salitang mga, na ang sinasabi nyo po ay yung bagay na iyon ay higit sa isa ang bilang. Okay po? So pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. Is it okay to borrow your book? Na-English na po natin yung ayos lang ba na mahiram ang iyong aklat o kaya libro? At tatandaan nyo po, pag nagsusulat po kayo ng tanong, huwag nyong lilimutan po itong tandang pananong na marka. Okay? Itong question mark kasi yan ang tanda o senyales na tayo ay nagtatanong. Pero kung pasalita naman ang ginagamit nyo, syempre yung inyong tunog ay dapat patanong. Di ba po ba? Okay, so isa pa pong halimbawa. Ayos lang ba na gamitin ang kanilang mga upuan? So, i-English po natin yan. Yung ayos lang ba, is it okay? Tapos yung na gamitin, to use. Tapos dito po agad tayo sa kanilang bilang their.
Tapos yung mga upuan, ibig sabihin, higit sa isa ang bilang, so maglalagay tayo ng S sa dulo. Pag tinranslate na po natin yung upuan, magiging chairs. Kasama na po yung S. Tatanggalin nyo sa parenthesis, tas isasama nyo sa chair. Magiging chairs. Mga upuan. Okay? So pagsama-sama lang natin yung mga English na salita. Is it okay to use their chairs? Yan, na-English na po natin yung ayos lang ba na gamitin ang kanilang mga upuan? So, ganyan lang po kadali itong leksyon natin, tapos gamit na gamit pa. Kasi alam ko na itong ayos lang ba ay madalas po natin ginagamit sa pagtatanong. So, kayo na lang po ang bahala kung papalitan nyo itong libro ng ibang bagay. Pwedeng panulat o mga panulat, di ba? Pen o pens. Kayo na po ang bahala. Yung chair, palitan nyo ng table, di ba? Yung bag, palitan nyo ng bicycle, bisikleta. So, kayo na po ang bahala. Okay? So, sana makikipractice itong ating leksyon ngayon para makapagtanong po agad kayo gamit ang ayos lang ba. Maraming salamat po.